Mayroong iba't ibang paraan para matulungan ang buntis na mapabilis ang pagle-labor. Ano nga ba ang mga dapat gawin para bumaba ang baby? Narito ang ilang tips para bumaba ang tiyan ng buntis at hindi siya mahirapan sa panganganak. Number one, exercise. Makakatulong ang anumang exercise na nagdudulot ng pagbilis ng tibok ng puso para bumaba ang baby. Helpful din ito para ma-relieve ang stress at manatiling malakas ang katawan at maging handa sa hirap ng panganganak. Number two, nipple stimulation. Pwedeng magdulot ng contraction sa iyong uterus ang pag-stimulate sa iyong nipple. Nagre-release ang katawan ng oxytocin hormones sa tuwing ini-stimulate ang nipple ng babae. Number three, mag-relax. Normal na nakakaranas ng stress ang mga buntis sa kanilang kabuwanan. Pero mommies, makakatulong sa smooth na pagle-labor ang pagre-relax. Maaari kasing madelay ang pagle-labor dahil sa stress at muscle tension. Nahihirapan lalo ang cervix na bumukas kaya hindi rin agad bumababa ang baby. Makakatulong ang breathing exercise at meditation bago at habang nanganganak. Number four, makipagtalik. Makakatulong ang pakikipagtalik para mapababa ang tiyan ng buntis kapag kabuwanan na nito. Kapag nakikipagtalik kasi, lalo na kung may orgasm na magaganap, magre-release ang katawan ng oxytocin hormones na magdudulot ng uterine contractions. Ang prostaglandin hormones din mula sa similya ng lalaki ay makakatulong para ma-ripen ang cervix. Ligtas naman na makipagtalik sa final weeks ng iyong pagbubuntis. Pero tandaan na hindi na maaaring makipag-sex kapag pumutok na ang iyong panubigan dahil pwede itong magdulot ng impeksyon. Number five, acupressure at acupuncture. Kapag ini-stimulate ang mga pressure points sa pamamagitan ng acupuncture, acupressure o masahe, nagpo-produce ang katawan ng oxytocin. Makakatulong ang hormones na ito para mapababa ang baby at mapadali ang pagle-labor. Patuloy pa ring pinag-aaralan ang effectiveness ng method na ito. May magandang epekto pa rin sa katawan ang pagpapamasahe. Maaaring mabawasan ang pananakit ng balakang, likod, ligament at mga kasukasuan sa pamamagitan ng massage therapy. Ligtas naman itong gawin para sa mga buntis. Tiyakin lang na may sapat na kaalaman ang massage therapist kung paano magmasahe ng buntis. Number six, stay hydrated and nourish. Mahalaga na mapanatili ang iyong katawan na lubos na hydrate at may tamang nutrisyon habang buntis. Ito ay maaaring makatulong sa kalusugan ng cervix at buong katawan.
Number seven, follow medical advice. Sundan ang mga payo ng iyong doktor. Kung ikaw ay nasa panahon ng panganganak, dapat kang magtiwala sa kanilang mga gabay at rekomendasyon. Ang proseso ng pagbubukas ng cervix ay iba-iba sa bawat babae at bawat pagbubuntis. Mahalaga ang pasensya habang hinihintay itong mangyari ng natural. Huwag kalimutang konsultahin ang iyong doktor ukol sa anumang alalahanin ukol sa iyong kalusugan habang buntis. Ipinapayo na huwag subukan na buksan ang cervix ng walang medikal na pangangasiwa dahil ito ay maaaring magdulot ng komplikasyon o panganib sa kalusugan.